Magtagalog po tayo ngayon. Ano pong sabi diyan? Chapter, uh, chapter three, four hanggang six. Sabi po diyan, kung nandiyan na po kayo, nasasabi namin ito dahil kami ay may pagtitiwala sa Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Kung sa aming sarili lamang ay wala kaming kakayahang gawin ito. Subalit, ang aming kakayahan ay kaloob ng Diyos. Binigyan niya kami ng kakayahang maging lingkod ng, ba- ng bagong tipan, isang kasunduang hindi ayon sa kautosang nakasulat, kundi ayon sa Espiritu. Sapagkat ang kautosang nakasulat ay nagdudulot ng kamatayan, ngunit ang Espiritu ay nagbibigay ng buhay. So, pagpalain po tayong lahat sa pagkabasa po ng salita ng Diyos. Tayo po ay manalangin. Panginoon, minsan pa sa gabing ito, sa kabila po ng mga kapahatan ng aming mga pisikal na katawan, Lord, kami ay iyong pangunahan. Tulungan mo kami na kami ay uh, makapaglingkod sa iyo ng uh, mayroong kagalakan at uh, mula sa aming mga puso, Panginoon. Anumang mga bahagi sa buhay namin na kami ay nagkukulang, hinihiling po namin sa iyo sa pamamagitan ng lingkod na si Jesucristo na kami po ay iyong kahabagan, patawarin, at uh, pagkalooban mo kami ng pagtatagumpay. Salamat po, Panginoon, sa gabing ito. Patuloy ka, Panginoon, na mahayag sa buhay ng bawat isa sa amin. Yung aming pakikinig, patuloy mo itong silyo ng makapangyarihang dugo, lahat na aming mapapakinggan, paalala man, correction man, at uh, pagpapayo man, Panginoon. Tulungan mo kami na lahat ng ito ay matanggap namin ng buong puso na walang halong uh, uh, pagkasakit sa damdamin namin. Salamat po, O Diyos. All glory belongs to you in the name of Jesus Christ. Amen. Praise God. Salamat sa Panginoon at uh, dito po sa Korinto, alam naman po natin na si Pablo po ang nagsasalita po nito. Ito po ay patungkol po sa mga lingkod ng bagong tipan. So kasama po tayo doon. Amen po. Kaya nga tayo ay kasama sa mga naglilingkod sa bagong tipan. So, ang uh, pamagat po nito ay competent to serve. Pag sinabing competent, having the skills or knowledge to do something well enough to meet a basic standard. So, ibig sabihin, yung pagkakaroon daw po ng kakayahan, yung capability or pagiging qualified natin, or yung pagiging sufficient natin, or yung pagiging maaasahan. Tayo po ba ay maaasahan sa ating paglilingkod? Amen po ba?
Amen.
Ayan. So, bakit po natin ito pinag-aaralan Yung pagkakaroon ng kakayahan na, na makapaglingkod? It's because we must reflect on one's competence to serve. So, ibig sabihin, ma, eh, mag-reflect tayo, magbulay-bulay tayo sa bawat kakayahan ng bawat isa sa atin. Amen po? At ma-challenge tayo na uh, ma-excel yung ating paglilingkod. Pag sinabing excel, ma- mapaunlad. Amen po? Ma-challenge tayo. Na sa pamamagitan ng mga kakayahan, yung capability natin, yung pagiging kwalipikado natin na makapaglingkod, ay uh, ma- magkaroon tayo ng pag-unlad sa paglilingkod sa ating Panginoon. Ay, at kailangan na ma-develop yung ating mga personal na plano sa ating paglilingkod sa ating Diyos na buhay. Yan. So, sabi po dito, as a servant of God, you ought to demonstrate a strong commitment to excellence. So, bilang mga lingkod po ng Diyos, tayo daw po ay dapat maipakita natin yung ating uh, uh, matigas na commitment patungkol sa pagiging ekselenteng lingkod ng Diyos. Amen po ba? If people who serve others give their best, how much more those who serve the Most High God? Kung ang ibang tao daw po na naglilingkod sa ibang tao, ibinibigay nila yung kanilang the best. Amen po ba? Paano pa kaya tayo na naglilingkod sa pinaka o sa kataas-taasang Diyos? Amen po ba? May naunawaan po ba tayo doon?
Amen.
We must develop skills that would make us more competent to serve God and others. So dapat daw po mayroon tayong kakayahan na mapaunlad na kung saan ito yung uh, uh, maglilid sa atin upang magkaroon tayo ng kakayahan na makapaglingkod sa Diyos at sa ating kapwa. Amen. So naunawaan niyo po ba?
Amen.
So, tingnan po natin si Paul, si, si Pablo. So, saan nagmumula yung kanyang kakayahan o yung kanyang kapasidad na makapaglingkod? Saan kaya ito galing? Ang sabi niya, di ba po, sabi nga po dito sa binasa natin sa chapter three, four, verse four hanggang six. Anong sabi niyan? Kaya sabi ni Paul, nasasabi namin ito dahil kami ay may pagtitiwala sa Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Kung sa aming sarili lamang ay wala kaming kakayahang gawin ito. Subalit ang aming kakayahan ay kaloob ng Diyos. Binigyan niya kami ng kakayahang maging lingkod ng bagong tipan, isang kasunduang hindi ayon sa kautosang nakasulat, kundi ayon sa Espiritu. Sapagkat ang kautosang nakasulat ay nagdudulot ng kamatayan, ngunit ang Espiritu ay nagbibigay buhay. So ibig sabihin, di ba, kahit naman po sa literal, sa literal na lang, di ba? Kaya, kaya nga po, di ba, tinitingnan natin.
O tinitingnan natin doon sa bawat uh, sitwasyon sa buhay natin. So, kaya laging ano tawag doon, laging may, ano sabi ni Pastor kanina, sa bawat ginagawa natin dapat la, lagi tayong mag-reels. Bakit? Yan po'y tinatawag na documentary. Para po sa in in uh, in due time, sa takdang panahon, nakikita kung ano yung ating mga ginagawa. Amen po ba? So sabi nga, kapag walang ganon, uh, hindi makikita kung ano yung nangyayari sa ministry, kung ano yung nagagawa nyo sa pamamagitan ng Espiritu ng Panginoon na ibinibigay sa atin. Kaya sabi ni Paul, kapag, uh, kapag yung sabi nga, yung kautusan na nas- nasusulat, may kamatayan, ibig sabihin may katapusan. Dahil, di ba, kapag sinabi mo lang, kapag wala ka talaga na tawag doon, black and white, di ba, kapag mayroong kasunduan, kailangan may black and white yon. Kasi kapag wala, pwedeng makalimutan yun ang kausap natin. Nakukuha niyo po ako. Yun yung sinasabi ni Paul na kapag daw nakasulat na, na nakasulat na kasunduan, may kamatayan. Pero kapag ang Espiritu ng Panginoon, ano ang sabi? Ano ang sabi dito? Hindi, so kumbaga, kung ayon sa Espiritu, yung ibig sabihin, mayroong kautusang nakasulat kundi ayon sa Espiritu. Hindi ito na natitibag. Kasi nga, Espiritu ng Panginoon yung nag-uudyok sa atin, nagpapakita, uh, pinapakita natin na we are leading by the Holy Spirit sa ating paggawa. So, may naunawaan po ba tayo? Ayan, kaya yun yung sabi ni Paul. Yung kakayahan niya ay mula yun sa Panginoon. Amen? Yan, so, yung, kapa- yung kapasidad natin, yung kapangyarihan natin. Sabi ni Paul sa pangalawang Korinto chapter three, four hanggang six. So, sabi dito sa number two, what was Paul's instruction to Timothy? Nung, nung naglilingkod na rin si Timoteo, binigyan siya ng instruction ni Paul. Sabi niya sa Second Timothy two fifteen. Ano po ang sabi diyan? Second Timothy two fifteen. Ang sabi po diyan sa two fifteen, sabi dito, sikapin mong maging kalugod-lugod sa paningin ng Diyos, isang manggagawang walang dapat ikahiya at tama ang paggamit sa salita ng katotohanan. Ayan, so, yun yung sabi ni, yun yung instruction ni Paul kay Timothy. Do your best to present yourself to God as one approved, a workman who does not need to be ashamed and who correctly handles the word of truth. So, yun yung uh, paalala ni Paul, ni, ni Paul kay Timoteo. Nung si Timoteo ay na nag-decide na maglingkod na rin. Sabi niya, sikapin mo.
Sikapin mo na ano? Sabi niya, sikapin mong maging kalugod-lugod sa paningin ng Diyos, isang manggagawang walang dapat ikahiya at tama ang paggamit sa salita ng katotohanan. So yan, yan, yan yung instruction ni Paul kay Timothy. So sabi diyan, sabi nga sa Second Timothy three hanggang seven. Yan, kung mapapansin natin, dito uli sa chapter three hanggang seven, sabi pa ni Paul kay Timothy, what are the three images mentioned here? What does each of the images say about serving God? So, mayroong, uh, mayroon ditong halimbawa, tatlong uh, halimbawa na ibinigay si Paul kay Timoteo. Sabi dito, ano ang sabi diyan? three hanggang seven. Ang sabi diyan, sa two, sa chapter two, three hanggang seven. Ang sabi dito, uh, makibahagi ka sa hirap tulad ng isang mabuting kawal ni Kristo Jesus. Ang isang kawal ay hindi nagiging abala sa mga bagay na walang kaugnayan sa pagiging kawal. Sa halip, sinisikap niyang mabigyan ng kasiyahan ang kanyang pinuno. Hindi maaaring gantimpalaan ng isang manlalaro kung hindi siya naglalaro ayon sa mga alituntunin. Ang magsasakang nagtatrabahong mabuti ang siyang dapat unang makinabang sa bunga ng kanyang pinaghirapan. Yan, sa seven, isipin mong mabuti ang sinasabi ko sa iyo at ipapaunawa sa iyo ng Panginoon ang lahat ng ito. Yan, tatlong halimbawa sabi ni Paul kay Timothy. Yan, makibahagi sa hirap tulad ng isang mabuting kawal. Diba? Kasi hindi naman pwede na, diba, ang isang batalyon, hindi naman pwede na yung iba nakikipagbakbakan tapos yung ibang miyembro ng batalyon nakaupo lang sa isang tabi. Dapat lahat sila involved. Amen po ba?
Amen.
Yan. So, yan sa pagiging uh, manlalaro naman. So, sa pagiging, uh, sabi nga, kung, uh, kung uh, sa, sa manlalaro naman, sikapin. Sikapin natin na yung sa paglalaro, yung masunod yung alituntunin. Kasi kapag hindi natin, halimbawa sa isang grupo na, isa sa isang team, kapag hindi sila sumunod sa rules, ano mangyayari? Talo silang lahat. Amen po. Yan. So, sa pagdating naman sa magsasaka na nagtatrabahong mabuti, di ba? Kapag maganda yung, kapag mabuti yung ating paggawa, sino unang nakikinabang? Tayo din naman na gumagawa, nagtatrabaho. Amen po. Doon din po yan sa ating paglilingkod. Lahat na ginagawa natin sa Panginoon ay hindi po yan nasasayang. So may naunawaan po ba tayo doon?
Amen.
Ayan, sabi nga, yung tatlo nito na images na pa paalala ni Paul kay Timothy ay napakahalaga po nito. Sabi nga, bilang isang sundalo, ay huwag kang maging abala sa walang kaugnayan na pagiging sundalo.
Kasi yung pagiging sundalo mo, dapat ang gagawin mo lang ay yung may kaugnayan sa pagiging sundalo mo. Hindi ka pwedeng, uh, hindi mo pwedeng trabahuhin yung trabaho ng pulis. Kasi trabaho din yun ng mga kapulisan. Diba ang mga pulis, nasaan sila? Nasa, nasaan sila? Nandun lang sila sa istasyon. Yung mga, yung, oh, yung mga, uh, ano, yung mga kawal, nasaan sila? Nasa labanan. Yan. Kaya hindi pwedeng uh, yung isa hindi makipag-isa. Kailangan, para kung gusto mo na maging matagumpay ang labanan, dapat lahat kayo maghirap, lahat makibahagi. Kahit na wala kang puputukan, dapat nakakasa yung iyong magasin. Amen po ba?
Amen.
Yan, makibahagi daw po sa lahat ng hirap. Yan, so ganun din yan sa, pang, sa paglalaro. So sabi nga, ang isang team kapag lahat sumusunod sa rules, sabi nga kapag nanalo naman ito, panalo ng isa, lahat panalo. Sabi nga, ang isang manlalaro, sabi nga kahit nga sa kahit nga yung uh, na taga yung water boy sa team, panalo na rin siya kasi kasama siya doon sa team. So dapat ganun din tayo. Huwag lagi tayong nakatingin lang sa ating mga gina sa mga ginagawa ng iba. Amen po ba? Kaya nga tulad niyan, di ba sa di ba sa atin dito pag pag may gawain tayo, di ba? Lagi namin sinasabi, huwag na kayo lagi naghihintay na bigyan pa kayo ng uh, go o mag, mag ano ka, maglingkod ka rin. Kasi nakikita mo lalo na kapag tumatagal na tayo sa ministry, na kumbaga napapansin mo may mga dumarating na na mga bago na matatabunan ka na nakaupo ka pa rin, samantalang yung bago na dumating ay lagi silang busy-busy sa paglilingkod, ikay nakaupo pa lang. Amen po ba?
Amen.
Yan. So, manunawaan po ba natin yung hinalimbawa sa atin ni, ni Paul?
Amen.
So, para maging uh, mag-excel yung ating kakayahan na makapaglingkod sa ating Panginoon. Yan. So, mahirap ba? May kahirapan din yun. Amen po. Pero sabi nga, sikapin natin. Diba? So, sa unang-una sabi nga, sikapin natin na, eh, kumbaga, anong sabi dito? Na sikapin daw po natin na maging manggagawa tayo na walang dapat na, walang dapat na ikahiya. Ibig sabihin, maging, uh, maging uh, ano ka sa paglilingkod mo. Uh, kung, sabi nga, kapag itinaas mo ang Panginoon, si Lord din yung magtatanyag sa iyo. Amen po? So, kahit saan tayo dalhin ng Panginoon, kapag mayroon tayong gano'n na prinsipyo sa buhay na ito, kapag hindi natin ikinakahiya kung sino yung pinaglilingkuran natin.
Patuloy tayong sasamahan ng Panginoon at gagawin niya tayo nga excellent sa ating paglilingkod. Kaya nga, competent to serve. Sabi nga, are we competent in serving God? So, may, ma, tayo ba ay, uh, may, may mga kakayahan ba tayo? Uh, qualified ba tayo sa ating mga paglilingkod? Yan, kayo po yung makakasagot niyan kung kwalipikado kayo sa inyong mga paglilingkod. Amen po ba? We must uh, competent to serve. Yan, so, sa tatlo na ito na talata, alam niyo po, ma- mga, magaganda po ang mga laman. Amen? Sa, pa, sa, pa, sa paging may kakayahan na maglingkod. Magaganda po yung mga laman ng mga nabanggit natin na talata ngayon. So, nawa po ay mayroon po tayo natututunan doon. Amen? Yung tingnan mo na lang doon sa, yung tingnan mo na lang yung paalala ni Paul kay Timothy. Ikaw, Timothy. O, sikapin mo, isa, maging isa kang manggagawa na walang dapat ikahiya, na i-, itanyag mo ang katotohanan. So, pag sabi nga, kapag si Lord yung uh, ating uh, tinitestify, dapat hindi tayo nahihiya. Alam niyo po, isa po nga karangalan ng Panginoon at sa kanyang kapurihan, ibinabalik ko sa kanyang pasasalamat. Dahil nga po, kanina, nagamit po ako doon sa mga grade twelve student ng La Salle. So, yung uh, sa group po namin, ay uh, nagamit niya po ako para mag, magbigay po ng uh, hard values para doon sa mga kabataan. Na sa halip na sa halip, ang, ang senaryo po kasi, nagtanong sila at na ako rin naman nagtanong sa kanila kasi yun yung para maubos yung time namin kasi kailangan niya magkilanlan kami kasi hindi lang ngayon kami magsasama-sama kundi buong taon ng daycare ni Ana doon sa sa daycare ni Ma'am Gloria ay magkakasama kami. May project po na ino-offer yung La Salle. So, nagamit ako ng Lord doon sa mga kabataan na yon hanggang sa uh, na-reveal na kung ano na sila, bagamat nandun sila sa Catholic school, pero kanya-kanya pala silang denominasyon. So, na-reveal. So, habang sabi, sabi nung isang uh, binata na, sabi nung isang binata, "Tita, ako po ay isa po akong uh, Latter-day Saint." So, ibig sabihin, ano siya, yung Seventh-day Adventist. So, sabi, isa po sa, isa po sa, ako po ay uh, ipinanganak at lumaki sa pamamagitan ng uh, kuha, yung, uh, yung panata sa Panginoon. Parang hinandog siya sa Panginoon. So sabi ko, oh, ano yung pinaka core values sa Latter-day Saints na uh, denomination. Sabi niya, isa daw doon sa talagang uh, prinsipyo talaga ng uh, ano yung uh, tithing. So sabi ko, so you know how to tithe? Sabi, yes po. So hanggang sa may nag-reveal uli na isang estudyante, babae naman na siya ay I N C. At yung pagiging I N C niya ay uh, yung pala ay kahit may pinupuntahan na siya, ay minsan hindi siya nakakadalo. Pero alam niyo po ba, sa pamamagitan po ng mga sinishare ko po sa kanila na Word of God, sinishare ko sa kanila yung values, being uh, in a family of God. Alam niyo na sabi niya, salamat po tita kasi na-revive po yung heart ko. In fact, nagtatanong siya ng church dito. Sabi ko, anak, in, mag-decision ka ng maayos because you are from I N C at kami po mga born again. So pinaliwanag ko sa kanya, ano ba yung ano ba yung pinaniwalaan ng in, in, Iglesia ni Cristo at ano naman yung stand natin as a born again. So sabi ko, kayo, hindi kayo naniniwala na si Kristo ay Diyos. Pero kami naniniwala na si Kristo ay Diyos sapagkat walang sino man ang makakaparoon sa ating Ama na pinaniwalaan nyo na Diyos kung hindi sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesus Kristo. Pero sabi ko, hindi tayo magtatalo. Gusto ko lang ipaliwanag sa iyo. Alam mo, nagbablush yung kabataan. Grade twelve student siya, na namumula siya. Tapos sabi niya, tita, ang sarap ng pakiramdam ko, na-revive yung heart ko. So, sabi niya, saan po yung church niyo? Sabi ko, sa, sa dyan lang kami sa Acacia, sa Timbao. So, di ba? So, sabi nga, kapag si Lord yung inuna mo na itaas sa buhay mo, ay talagang uh, sasamahan ka ng Panginoon. Yan. So, sobra sila. Sabi nila, na-bless sila. Sabi nung, sabi ng ibang mga kabataan na, siyempre mga talented, mga English speaking yung mga Lasallian. Di ba? Mga English speaking. Sabi nila, sabi na, uh, mahal daw nila. Sabi niya, love na love daw nila, the way I, I, I speech, I speak. Sabi ko talaga, praise the Lord, sa Diyos lagi ang kapurihan. So para daw, ang tingin daw nila sa akin, sanay na sanay daw akong magsalita sa karamihan. Pero sabi ko, hindi ako si ano ah, hindi ako si yung taga-Amerika na in-snipe. Pero sabi ko, dahil alam ko kung paano ko ipaglaban ang aking Diyos na pinaglilingkuran. So, di ba? So, sila na yung nagre-reveal ng mga sarili nila, kung ano sila, kung meron silang mga karanasan ng, may karanasan sila sa Holy Spirit, may karanasan sila ng pagiging born again, Iglesia ni Cristo. Tapos, ah, wala silang mga ano, so naliwanagan silang lahat. Kaya, sabi nung professor nila, so, sabi na, habang tumatagal daw, maging exciting yung kanilang mission sa, dito sa Langkiwa. So, hindi, hindi ko na kinahiya. Sabi ko, mayroon ditong hospital, may mga organization dito, hospital dito sa amin. Kapag wala, walang gamit ang hospital, kailangan namin magbiyahe ng malayo para magamot yung aming pasyente. Sabi, ano pa ang kailangan? Sabi ko, siguro, hanap buhay. Sabi ko, hindi lahat mayayaman dito.
Sabi ko yung iba, yung iba may kakayanan. Sabi ko, eh, mabuti kung ang kanilang prinsipyo, katulad ng prinsipyo ko, kahit ako walang pera, mayaman ako kasi maraman ang, mayaman ang Diyos na pinaglilingkuran ko. Kaya sabi, ang in, ang iprino, ang proposal ko doon, magkaroon yung mga nanay ba na magkaroon ng hanap buhay, pagkakitaan na kahit ano, para kasi pagtutugma-tugmain nila yun eh, yung mga proposal na yun. So sabi ng professor, sa, sa apat na grupo, yung grupo namin yung napili niya na ano, pasado daw sa mga proposal. Sabi ko, pag-pray po natin kung ano po yung kalooban ng Panginoon. Diba? Kasi yung mga nanay habang nagbabantay, eh kumikita sila. Kung talaga nga magtutulong ka na rin lang, sabi ko, tutulong na rin lang naman kayo, dapat yung the best ng tulong ang gawin nyo. Kasi sabi nila, sabi ng mga estudyante, nagbibenta sila ng mga items para makaipon sila, para maitulong nila doon sa project na yon. Kaya medyo maganda po yung resulta ng lakad namin. Kaya sabi nga ng mga kasamahan namin, may mga, mga kasamahan ko, mga miyembro ng aming inaanak na pastor. Pero sabi, mas ah, hayaan mo na na si pastora na lang yung magpaliwanag ng bahagi na sasabihin natin. Kasi wala naman tayong masasabi. So, kaya ganun po yung, uh, ganun po yung uh, nangyayari sa, sa atin. Kung gusto natin na maging maunlad yung pagkatawag sa atin ng Panginoon, yung paglilingkod natin, lagi natin unahin si Lord na ipahayag sa buhay natin. Kasi si Lord yung nag-speak out para sa atin. So, minsan hindi natin nalalaman na ya, mayroon palang na mas nangangailangan sa kung ano yung ating, uh, kung ano yung ating isinishare, mayroon palang uh, mas higit na nangangailangan doon na kinabibless din natin. Sabi nga, kapag naparangalan natin ang ating Ama, mapaparangalan din niya tayo sa pamamagitan ng ating mga ginagawa sa Kanya. Amen po. So, konti lang po yan na ilang verse lang po yan, pero may laman po yan. So, lagi nating tandaan po natin yung mga verses na yan na pinag-aralan natin ngayong gabi. Makakatulong po yan sa inyo para kayo mag-excel sa inyong paglilingkod sa ating Panginoon. Amen. May natutunan po ba tayo?
Amen.
Yan. Salamat sa Panginoon Lord. We thank you, Father God, for this opportunity. Bagamat uh, pahat, maiksi yung aming mga pag-aaral. It's a matter of three verses, Lord. Pero alam namin, Panginoon, na malaki nito ang maibabahagi sa aming mga buhay upang makapaglingkod kami sa iyo na matagumpay. Salamat po, Panginoon, sa gabing ito. Patuloy kang magpahayag ng mga mabubuting bagay sa amin. Gamitin mo po kami for your glory alone. In Jesus' name we pray. Amen. Praise God.